Malibog ang yupa niyang apelido. Sir Danilo Penarijo, Mobile Journal numero sixteen. School sa Imus City, Cavite, binulabog ng bomb threat. Classes sinuspended. Sir Dan, pasok po.
School sa Imus City, Cavite, binulabog ng bomb threat, klase sinuspended. Cavite, binulabog ang mga estudyante habang nagkaklase sa isang araw.
Oh, dadaan, dadaan, dadaan. Dito ka, dito ka.
Ang universidad matapos ang makatanggap ng mensahe sa social media na may nakatanim na bomba sa kanilang old building kamakalawa ng hapon sa Imus City, Cavite. Batay sa ulat ng pulisya, dakong alas kwatro singkwenta y singko ng hapon, itawag sa Imus Component City Police Station Operation Center ng Cavite State University or C A P S U na nakatanggap sila ng bomb threat message ayon kay Jeric B. Gonzalez, Civil Security Officer ng C A P S U Imus Campus. Matanggap nila ang nasabing bomb threat sa school pamamagitan ng School Student Council Facebook page na galing sa account name na Edwin Corpus na nagsasabi nga may bomba po sa loob ng campus. Ayon pa kay Corpus, "I'm not joking, old building sa may likod ng tabi ng hagdanan." Dahil dito, agad na kinansila ng school administration ang mga klase at nilikas ang mga estudyante, faculty member at mga workers. Rumesponde naman ang mga operatiba ng Cavite Explosive Ordnance Division or lugar saka naghalughog ng nasabi nga bomba. Ang balitang ito ay hatid sa atin ng Blessed Panyawan Liniment mula sa Tanza, Cavite, Mobile Journal number sixteen, Danilo Penarijo nag-uulat para sa Shine Balita Online.
Ang maraming maraming salamat sa iyo, Sir Danilo Penarijo. Yan sa may Cavite. Sa balita po ni